Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Check na check na araw, mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa DZRH Radio, Digital TV at social media platforms. Ako po si Teacher Eli, Eli Campos Banayat. Samahan niyo po kami dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Buwan ng mga kababaihan ng Marso, mga health checkers, kaya't mga issue at concerns ng mga kababaihan, kalusugan ng kababaihan, ang ating bibigyang pansin sa buwan na ito. Ang breast cancer ay ang pinaka-common na cancer site dito sa Pilipinas at sa ibang bansa ayon sa Philippine Cancer Society noong 2023. Sabi naman ng National Institutes of Health, ang mga Filipina ay may mas mataas na risk ng pagdevelop ng breast cancer sa isa sa 13 babae ay maaaring mag-expect ng pagdevelop ng breast cancer sa kanilang lifetime. Ngayong araw, may kasama ulit tayong isang inspiring na babae sa kanyang larangan at adbokasiya. Siya ay isang broadcast journalist at documentary filmmaker na nakapag-produce ng mga award-winning documentaries at isa rin siyang jury para sa the Emmy Award simula ng 2020. Ang founding president ng ICanServe Foundation, board member ng Philippine College of Surgeons Cancer Commission Foundation, Vice President Internal Relations ng Cancer Coalition Philippines, ang isa sa mga organizations na nanguna sa pagpasa ng National Integrated Cancer Control Act noong 2019 o ang ating Cancer Law, at member ng Lancet Commission on Women and Cancer. Let us all welcome Ms. Kara Magsanoc-Alikpala. Welcome po sa Health Check Plus, Ma'am Kara.
Salamat sa imbitasyon, Teacher Eli. Magandang araw sa lahat ng mga health checkers at sa lahat ng mga nagmamahal sa DZRH.
Ma'am Kara, alam niyo po, tulad na nabanggit ko kanina, ang aming mga episodes ngayong buwan ng Marso ay handog namin sa lahat ng mga kahanga-hangang kababaihan bilang pagdiriwang ng Health Check Plus ng Women's Month. Kabilang po kayo doon sa hinahangaan po namin, kaya sa ginagawa po ninyo ngayon sa ICanServe Foundation.
Thank you.
Ano po ang naging motivation and inspiration ninyo upang simulan ng isang advocacy with ICanServe Foundation?
Ang ICanServe, naumpisahan yan siguro ano na, halos 25 taon nang nakalipas. Ang bilis nga, hindi ko akalain na 25 years na kami. Nag-umpisa yan dahil pasyente ako. So alam ko yung dinadaan ng pasyente. In fact, na-misdiagnose ako. So ang dami kong mga, hindi naman regrets, pero yung mga sana ginawa ko to, sana ginawa ko yan. Unang-una, napakabata ko nung na-diagnose ako. So nung lumalaki yung bukol sa dibdib ko, di ko pinapansin. Kasi parang wala lang yan. Hindi ko kaagad pinatignan. Dahil pati mga doktor nga sabi nila, masyado kang bata para magkaroon ng kahit anong sakit dyan. So, yun. Tapos, syempre, alam mo, halos medyo mas nag-advance yung stage ng cancer dahil na-postpone ko. At ang sabi ng doktor, dahil dito, kailangan ko ng chemotherapy at hindi na ako magkakaanak. So, doon ako parang natauhan. Nung una, hindi ako takot mamatay, hindi ako natatakot masaktan o magsakripisyo. Pero nung sinabi hindi na ako magkakaanak, parang doon ako natauhan. So sabi ko, importante talaga, lahat ng babae ay alert. Kahit sino pwedeng magkaroon, kahit anong edad. Kailangan bantay, check up, kailangan kumbaga take charge of your health. Kaya inaumpisan ho ito. At napagbigyan naman ho ako ng Diyos, nagkaroon ako ng anak. <laughs> 20 plus years old na siya. So siguro unknowingly, it's my way to pay back to the Lord. Nakuha ko yung aking minimithi talaga. At ang daming kailangan tulungan kasi paulit-ulit yung naririnig ko mga kwento. So kailangan talagang may gagawin. Maraming akala na walang tulong, maraming akala na mamamatay ka pag may breast cancer. Yun ang number one na iniisip na mali. Merong hong lunas, lalo na pag maagang nadiskubre.
Alam niyo po, Miss Kara, talagang marami po sa ating mga nakikinig at nanonood ngayon ay talagang medyo nakaka-alarma po, no, na pabata ng pabata ang meron tayong mga breast cancer. Pwede niyo po bang i-share sa amin kung ano po yung naging experience ninyo? Ano po yung nag-push sa inyo para po, uy, talagang kailangan ko nang magpakonsulta? Kasi alam ko po marami sa nakikinig at nanonood ngayon na ating mga health checkers ay maaaring ganun din ang kanilang pinapangamba.
Well, gaya ng sinabi ko, may naramdaman akong lumalaki na bukol na hindi ko pinansin dahil busy ako. Journalist ako. So feeling ko, pag bata ka, feeling mo, mamamatay yung mundo. <laughs> Magugunaw kung di ka magtrabaho, parang feeling importante ka, di ba? So siguro yun ang iniisip ko. So trabaho lang ng trabaho. Pero nasa listahan ko ng mga kailangan gawin. On my way sa isang interview, bigla akong nakakuha ng tawag na canceled ang interview. Nung pagkasabi nun, ang katabi ko, isang ospital. Nag-walk-in lang ako, tinanong ko yung security guard, sino ang doktor na naandyan ngayon din? So pumunta ako, nagpatingin, sabi niya balewala. Galing ako sa pamilya ng mga doktor, pero hindi ako nagtanong sa kanila dahil ayoko nang, di ba, pagkaguluhan pa, palakihin pa. And nabalitaan ng father ko. So sabi niya, nabalitaan ko, nagpatingin ka sa dati kong estudyante, hindi, dalhin kita sa ibang espesyalista.
Ganon din ang sinabi, "Balewala yan, bata mo pa." Pero yung father ko nag-insist, hindi pwede ho bang mag-mammogram? Ang mammogram kasi dapat 40 years old and up, unless sabihin ng doktor. Eh, below 40 pa ako noon. So parang bakit? Ayoko, sabi ng doktor ko, wag. Pero pinilit ako ng dad ko. Tapos sinabi ng radiologist, yung gumawa ng mammogram, parang, kailangan ata i-biopsy, doc. So sinumbong namin to sa doktor ko, yung specialista. Sabi niya, baliwala yan, hindi kailangan. Eh, yung father ko sigurista, siya ang namilit. Hindi, makikipagpustahan ako. Tama nga yung father ko. <laughs> Nagising ako to a diagnosis of breast cancer. And nataranta yung father ko sa doctor. Pati brothers ko doctor. So parang, I think umpisa ng journey ng family namin, pagiging parang breast cancer patient advocates or advocate for any cancer patient. So naghanap sila ng mga second opinion, saan ba pupunta? Tapos napunta kami sa States kasi andun yung isang estudyante ng father ko na gustong-gusto niya yung boss ko, ano yung mga sinasabi sa amin. So doon ako nagpatingin. At mga 1990s pa to, so ibang-iba ang mundo ng medisina noon. Ang pinaka nagulat ako, ang mga tanong sa akin ng doktor doon, o ito yung sinabi ko, anong gusto mong gawin natin? Anong decision mo? Kasi nung nandito ako, hindi ako pwede magtanong sa doktor. Hindi ako pwede maging partner sa decision making. Pero doon sa States, natutunan ko na partner ako sa aking journey of healing. Pero kailangan pag-aralan ko rin yung mga options ko dahil ang final decision na sa akin. Tapos nagpapaliwanag talaga yung doktor. So parang feeling mo in control ka, mas empowered ka. Information is power, di ba? Nakakawala ng kaba. Alam mo ano ba talaga yung kaaway mo, anong pwedeng gawin. So, yung mga natutunan ko doon, dinala ko dito sa Philippines. Kaya ako na-start yung ICanServe Foundation kasama ng tatlong ibang mga breast cancer survivors, si Crisan Celdran, Beth Lazatin, and the late Becky Fuentes. So I think ganyan lahat nag-uumpisa dahil may pangangailangan. So nung una, merienda lang kami tuwing may sakit. Uy, kausapin mo yung kaibigan, pag gano'n ng pag tapos parang padami ng padami na yung ka-meeting namin halos every week, 3 times a week kahit may trabaho kami. So feeling namin may pangangailangan. Pati yung problema hindi na nawawala. So hanggang sa dumating sa punto, sabi namin, seryoso na to, kailangan maging bahagi na kami ng solusyon. So nagtayo kami ng tinatawag na programang Ating Dibdibin. Ano siya, tinatawag na parang breast cancer control program sa mga local government.
Napakaganda po nung inyong naging journey, no? Pero I'm sure, Miss Kara, marami ding mga nakarelate dyan na talagang binaliwala nung una, no? Na maganda na na-emphasize natin sa ating mga health checkers na napaka-importante po na huwag baliwalain kapag may nararamdaman na. At happy po ako kasi nandito po kayo ngayon at nandyan ang ICanServe Foundation. So, pwede niyo po ba kaming kwentuhan? Nabanggit niyo po, 25 years na po ang inyong foundation. Ano-ano po yung mga naging highlight na mga sa tingin ninyo ay pwede nating i-share sa ating mga health checkers?
So, marami kaming nagawa na iba-iba, pero ang pinaka tinatawag namin na flagship or yung main program, yung Ating Dibdibin. Isa itong partnership kasama ng isang local government. So, sa local government, mag-i-introduce kami ng isang programa, ititrain namin yung buong team ng City Health Office, ano yan, doktor, nurse, midwife, barangay health workers, kung paano madiskubre ang breast cancer ng maaga. Tutulungan din namin sila na gumawa ng parang landas ng pasyente para alam nila kung saan sila pupunta at kung anong gagawin. So kailangan may pasilidad yung LGU, or kung wala siyang makina or facilities, kailangan may partnership siya kung saan yung malapit sa kanya hospital, clinic. So tutulungan namin sila i-create itong pathway na to hanggang sa matapos sa gamutan, hanggang sa kahit sabihin mo medyo stage 4, kailangan nandun pa rin nakatutok yung City Health Office dahil kahit stage 4 po kayo, yun yung pinaka last stage or advanced, mabubuhay pa ho kayo. Kailangan lang talaga pangalaga at gabay ng doktor. So, pag partner namin, ang kagandahan ng mga partners namin sa LGU, pag naging partner namin kayo, katagalan, nadidiskubre na ang breast cancer ng mas maaga. Dahil yung mga taga doon sa LGU, mas may kumpiyansa sila sa LGU. Ay, may tulong, lalapit ako. Dalawa lang naman yung takot ng mga tao eh. Dahil una, feeling nila mamamatay sila. Number two, gastos. So yun ang sinasagot ng Ating Dibdibin. Kukuha kami ng tulong sa national government, yung mga PCSO, DSWD, hindi kayang saluhin, sasaluhin ni LGU. So halos konti na lang ang gastos ng mga pasyente sa mga syudad kung saan kami may partnership at may Ating Dibdibin. Ang partners ho namin is Taguig City. Nanalo nga ho kami ng Galing Pook last year with Taguig City for Ating Dibdibin. Muntinlupa, Marikina, Panabo, Tagum, San Juan, and soon Baguio. In a week or two, magpipirmahan kami doon. So doon ho nag-umpisa yon. So alam mo, ang hirap nito, nung una kaming pumapasok sa isang LGU, sasabihin ng mga doktor, anong alam nila? Mga pasyente lang yan, mga survivors. So nagdadala naman kami ng eksperto. So ang hirap pumasok sa isang syudad nung una. Pero pag nakikita nila na mas marami silang naililigtas, parang nabubuhayan sila, na-encourage sila, pabuhayan yung programa. So kunyari sa Taguig City, normally kasi meron kaming tinatawag na patient navigation program. Parang gabay, may humahawak sa kamay mo, umpisa hanggang dulo at hindi para maghanap ng pang financial assistance, para ipaliwanag sa iyo mga nasusulat dyan sa mga report na napaka high-tech, no, na medical terms, para minsan kausapin yung pamilya kasi may mga asawa kaming kilala na akala nila nakakahawa ang breast cancer. So pinapalayas nila yung mga asawa nilang may sakit. Marami hong ganon. So yung patient navigator, marami siyang ipapaliwanag. At halos lahat yan, mga barangay health workers. Ang galing ng barangay health workers po sa Pilipinas. Ang turing nila sa bawat pasyente parang pamilya. So yun, so kunyari sa Taguig City, Ang nire-require ng World Health Organization na sana compliant ang pasyente or ibig sabihin, sumusunod sa dapat gawin, sana man lang maka 80%. Sa Taguig, nakaka 90% kami. Tapos, ang death rate nila mas mababa compared to the national average. At saka mas maraming nakakatapos ng treatment. Ang sinasuggest kasi ng World Health Organization, sana 80% ng mga may sakit ay makatapos. Para lang dumating tayo sa punto na maibaba ang dami ng namamatay. Sa Taguig, 90% sila, na-exceed nila to. So, maraming positive advantages pag nag-partner kayo sa ICanServe for the Ating Dibdibin program. Pero maliban doon, may mga iba kaming projects and campaigns. Ang campaigns namin, whether it's, like now, meron kaming Icons of Hope sa social media, mga inspirational women who survive breast cancer. May lalaki rin na fini-feature namin. We do a lot of campaigns for social media kasi andyan yung tao. At lagi namin pinopromote sa social media, may pag-asa. Ito ang pwedeng gawin, paano ma-detect ang breast cancer ng mas maaga. Ito yung pwede mong basahin, i-download for free, which we have in our icanservefoundation.org website. Ito yung pwede mong i-download for free kung may breast cancer ka or kung may kaibigan ka. So far, lima pa atang lengguwahe. English, Tagalog, Cebuano, Chabacano, Waray. Pero dadami pa, nagpa-fundraise pa kami dyan. So we always really put a big emphasis on information campaigns. So meron kaming YouTube channel, ICanServe channel, where you can check on mga conferences, maraming mga pag-aaral doon, mga tips, mga interviews sa survivors. Tapos once in a while, meron kaming tinatawag na silver linings, parang homecoming na lahat ng breast cancer survivors sa Pilipinas. So masaya yan, over 1,000 nagpupunta. Pero hindi yan regular kasi ang hirap-hirap i-mount. Meron din kaming mga summits for leaders ng breast cancer patient community. May mga grupo yan eh. So, nag-i-invite kami all over the country. Pinosponsor namin yung leaders para tulungan kami, capacity building, ano bang pwedeng maitulong natin sa isa't isa, mag-share kami ng information or tips, di ba? Marami, marami kami ibang ginagawa. Abangan nyo na lang lagi sa social media pages ng ICanServe Foundation.
Nakakatuwa po, Miss Kara, at napakadami niyo nga pong ginagawa at nakakatuwa dahil hindi ito nakakonsentrate lang, no, sa isang area. Talagang palawak pa po ng palawak ang inyong nare-reach sa ating buong Pilipinas. Mukhang buong Pilipinas na ay mako-cover natin. Marami po kayong nabanggit kanina and I'm sure marami po kayong kwento dahil tulad nga nung nabanggit ninyo ay marami sa Miyembro ng ICanServe Foundation ay talagang mga pasyente, no? Talagang mga na-diagnose itong breast cancer. Meron po ba kayong pwedeng i-share sa ating mga health checkers? Ano-ano po ba yung mga kailangang gawin ng ating mga kababaihan? Kasi tulad nga nung nabanggit ninyo ay napaka-importante na maaga itong ma-detect. So ano po yung pwede namin gawin as prevention o di kaya ay mas maagang malaman na meron kaming breast cancer kung meron man?
So, <clears throat> by age 20 or pagdating mo ng 20, kailangan mag-breast self-exam ka kasama yung kilikili. Pwede kayong pumunta sa website namin or sa YouTube para malaman kung paano mag-breast self-exam or sariling salat sa suso kada buwan. So, mas maigi kung gawin mo siguro mga 10 days pagkatapos ng regla. Kasi before that, parang medyo tender yung ano natin, yung dibdib natin, medyo maraming bukol, huwag kayong mataranta sa ganun. So, pag nag-check kayo, huwag kayong mataranta kung may bukol kayo dahil marami talaga tayong bukol. Ang hahanapin mo yung dating wala doon. So, check mo lang every month. Kung menopause ka na, piliin mo na lang yung same day of the month, i-check yon. And then, pagdating ng age 30, every year magpatingin ka sa isang specialista, whether health worker na nakasanay, midwife, doctor, nurse. Patingin ka lang every year, pero patuloy pa rin ang sariling salat sa suso kada buwan. Pagdating sa edad na 40 or 40, magpa-mammogram ka na every year or every 2 years. Pero tuloy pa rin mo yung breast self-exam every month para mapansin mo kung may dating wala doon. Pero kunyari medyo may lahi kayo, baka iba ang guidelines mo. Sasabihan ka ng doktor, siguro umpisa nito ng mas maaga. So, kailangan alamin mo rin yung family history mo. Alam mo, especially when you're young, kahit matanda, hindi mo naman iisipin mangyayari sa'yo talaga. In fact, dati ako nagtrabaho kay Cheche Lazaro, the Probe Team. Sinabi niya ako gumawa ng storya tungkol sa cancer. Sabi ko, "Cheche, ang boring naman ng topic na yun. Hindi tayo magre-rate, wag natin gawin yon." So, hindi ko ginawa. O, di ngayon na-karma ako. Yan na lang, <laughs> yan ang laging pinag-uusapan ko at nakikiusap sa mga kaibigan ko sa media na i-feature ang cancer. Pero not just cancer, kahit anong sakit, kailangan aware tayo. Talagang prevention is the best cure talaga. I mean, natutunan ko yan talaga. I mean, I learned the hard way. Muntik na ako hindi magkaanak na pinagpala lang ako ng Diyos. But there are many things talaga na sana hindi tayo magsisi, no? At walang mawawala. Medyo konting gastos para sa prevention, pero mas <laughs> malaki yung gastos, di ba? Health checkers, pag nagkasakit, grabe yung gastusin ngayon, hindi biro po.
Oo nga po, agree po ako dyan, Ma'am Kara, no? So talagang in-emphasize natin na maganda yung nabanggit natin about self-breast exam, no, kung kailan ito ginagawa. Nabanggit din po mga health checkers ni Ma'am Kara kung ano dapat yung mga wina-watch out for natin kapag tayo ay sumasalat ng sarili nating mga suso, no? So talagang napaka-importante po nito. Pero Miss Kara, tulad nung nabanggit ninyo kanina kasi dati ay kapag pumupunta kayo sa mga iba't ibang organizations, no, talagang napapa-question, bakit ito ang kaharap ko? Eh, pasyente siya. Ano po yung pwede ninyong ma-impart sa aming mga health checkers na nanonood at nakikinig ngayon na maaring sila rin ay mga pasyente at gusto ring mag-join sa inyong advocacy? Meron po ba kayong mga activities na pwede naming salihan?
Kontakin niyo lang kami sa Messenger kasi marami kaming opportunities. Meron kaming tinatawag na ICanServe Shop. Kung type niyo magbenta or maging creative, lapitan niyo lang kami. Meron din kami throughout the year free clinic and free breast cancer forum. So pumupunta kami sa mga barangay, sa mga eskwelahan, pati mga opisina para makipag-usap at magbigay ng libreng check-up. Lagi namin kailangan ng katulong doon at mga volunteers. Alam niyo, yung isa sa pinaka-importanteng ginagampanan na papel ng volunteer, magugulat kayo, pag fill up lang ng form, patient form, kahit read and write yung tao, parang natatakot sila. Ang laki ng hesitation mag-fill up ng form. Kailangan namin ng volunteers for that. So marami yung volunteer opportunities talaga throughout the year. Just contact us. At saka huwag kayo matakot ho talaga. Alam mo, sinasabi ko lagi, ang takot sa cancer, hindi naman kamatayan. It's more, parang hindi ka nagkaroon ng buhay na malaking halaga. Parang mas importante, yun ang i-focus mo. Kumbaga kung anong iiwan mo dito na maganda, na maaalala ng mga tao. Kumbaga dapat may meaning yung life mo, may purpose. Yun ang mas importante. I think yan ang mas malaking takot na wala tayong maiiwan kaysa sa mamamatay. At saka, hindi na ho death sentence ang breast cancer. Lagi, lalo na pag maaga na agapan, patingin lang ho kayo. Kahit stage 4 ho, may tulong yan. Maraming tulong rin ng gobyerno ngayon. Alam ko hindi sapat, pero patulan nyo na. Yung Konsulta package, may free mammogram yan. Tanong nyo lang sa mga barangay nyo at mag-register kayo. Hindi kayo basta pumasok. You have to register sa Konsulta package online. Patulong na lang kayo kung hindi kayo high-tech. Ang PhilHealth nag-increase ng budget nila para sa may sakit sa breast cancer. Andiyan ang DSWD, malaki rin ang kanilang budget. Tinaas nila. May PCSO, may Malasakit Center. At yung ibang private hospitals, may kanya-kanyang mga charity benefits. So, paki-check ho.
Tapos pwede rin kayong tumawag sa amin if you need help or kahit questions kasi nakakalito talaga, di ba? <laughs> Parang mawawala ka sa dami ng pupuntahan eh. Kailangan talaga ng patient navigation lahat tayo.
Mga health checkers, tayo ay magbabalik kasama pa rin si Ms Kara Magsanoc-Alikpala dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus.
UsapangKalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. UsapangKalusugan sa Health Check Plus.